Ngayon pa lang ako nag-umpisa ng alimango. <clears throat> Kaya wala pa tayong kuha. Yan o. Wala pa tayong kuha. Zero pa. Oh. Etong pabutas ko, pinuntahan ko naman ulit. Kasi nakita ko siya na may hukay. Etong hukay na ito, maitim galing sa ilalim. Saka may mga bakas din konti. Oh, malaki kasi ang dagat kanina. Kaya pinupuntahan ko yung mapabutas kahit malayo, no? O ito. Papakita ko tong bagong hukay. Yan o. Ito, bagong hukay ito. Ibig sabihin, itong butas na ito, may laman na alimango. Oh. Kahit wala siyang kinain sa labas na tuway, pero may hinukay, yan, sigurado to. Kaya, sa mga basher ko dyan, maghintay lang. Kasi nagpapaliwanag pa nga eh. Ikaw kaya hindi paliwanagan, makaintindi ka ba? Ganon yun. Papaliwanag muna. Oh. Sungkitin na natin. Kung may laman ba, kung totoo ba sinabi ko. Ah, ang hirap ito. Ang lalim. Ibig sabihin, pag salpak ito, malalim to. Be? Ah! Okay kayo. Lagupok ba? Isuga, oy. Isog kayo ba, oh? Oh? Isog de ka, ha? Kani, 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 oh. Oh. Lagupok, lagupok, oh, oh. Oh. Tanawa, oh. Oh. Oh, gawas na yun. Sige. Gawas da. Gawas ba? Unsa man ka nga. Gawas. Si isog kayo niya, di mo gawas. Gawas kay isog ka. Ge. Ay, ayog. Ayog. Kuan ang imuhang kilid. Ayo na ako lang gansuhon. Unsa man lugar na. Ge, gawas kay isog. Ay na unsa. Ge, gawas ba? Kay isog man ka. Ha? Isog man ka, gawas diha. Ano ba? Ayaw sig dugay-dugay. Kay kasigar ang matas ng basher. Unsa naman ka nga. Gawas. Ge. Balik ta magdugay. Unsa man? Ha? Mugawas ka o natansa ka? Ha? Agoy, agoy nakabuhi. Kabuhi, nakabuhi, nakabuhi, nakabuhi.
Isog dayon. Ayaw paakayog si pita ako ang panungkit. Ay, naunsa man ka nga. Ana ba? Lugupok rin isog man kayo. Gidughit ra gani ka. Oh. Kana ba? Di man ta pwede ka mangita ng mga alimango diha sa bakhawan. Di man na pwede. Oh, di na pwede gyud. Di gyud ka kita. Pero kana mga pabutas, di ni muna anon gubon. Kana naa kay balik-balikon. Pero gubon nimo na, ay wa kay balik-balikon. Kana ba? Sige ba, gawas ba? Naunsa naman ka nga. Gawas dayon. Ay. Palit agay. Palit ta magdugay. Aw, pag ma sambahan ako na imong kilid karon ug ganso na akong pangkawit, aw. Mudala may ka. Ikaw kuno gansohon sa kilid, di ba ka muuban? Di ba? Ana na siya diha. Sige. Hinahinayon dram nato nig bira kay aron ang sipit dili maputol. Ana ba? Aw kani. Kani kinatansa ka imong kilid. Aw gawas yu ka. Ma? Pilit ka maglabas do. Ha? Ayha dayon ka kuoton. Ana ba? Abangan dito sa labas. Abangan. Oh. Wow. Ana gyud. Kinabti kay gimbirada ani. Kay dili ka abtik ani. Sigurado gyud ka. Oh. Tanawa. Oh. Di. 1 ka kilo kayo. Oh. Oh. Ay kumpiyansa kay nga nga ang sipit. Oh. Agoy. Ganga nga ang sipit ba oh? Oh. Dako ra ba kay sipit, ganga nga ra ba gyud? Oh. Pastilan. 1 ka kilo. Tansa ni siya basta mga ingani. Oh, tansa na ito kumbaga sa Tagalog. Oh, maga itong laki. You know? Tansa ito, 1 kilo ito. Sigurado.
May ingom nagbaser. Patay naman ani mong alimango do. Unsay patay tanawa? Wa mo lihok na. Wa na mo lihok. Ibutang ko niyo ang imong kuan. Tudlo. Oh, testingan na og butang ha. Oh. Oh. Unsa man na? Oh. Ana ba oh? Tikas. Oh, oh, unsa man na? Oh. Oh. Kanang gahi pod kay aron kuan. Kanang gahi ba? Oh. Oh. Nya matangtang na. Ha? Matangtang na kung ang tudlo nimo ani may ma kuan masipit o di dagan ka bisag asa para matanggal lang yung sipit. O di ba? Ana na siya. Para matanggal yung sipit, ala. Takbo kahit saan basta masipit ka ng alimango. Oy, apat na daliri. Ah, pagkajakpat. Kabila. Tatlo. Oh. Insakto gyud 1 kilo. Oh, ana gyud. Di ba? Sakto pulis panali ni. Uy. Sige naman kag sinipit hinuon ani. Buhi oy. Buhi ba? Bitawan mo. Bitawan mo. Unsang oh, ubos ang kuan oh. Oh. Paksi-paksi oh. Kay di nimo pilitin, hindi mo pilitin, ah, oh. Hindi makabitaw. Kaya nga pag nasipit ka ng alimango, nga gato kalaki, iwan ko lang kung hanggat ka saan magtakbo. Yan ang totoo dyan. Oh. Tamang-tama. Talaga ito. Ah. Kagahi ba nimo kuno do? Gahi ba nimo? Hop. Oops. Gahi po kayo ka. Op, op. Ah, unsa ni ang kamot ang nagsige nagbalagbag anang. Sa namin taon ay. Basta mga ing-ani kadako pastilan lisod naman tani mag tali taon oy. No? Lisod na kay ba oh? Kay kusgan man kayo. Kusgan man kayo do kusgan. Oh. O balag kusgan. Basta ni ta pa daog sa kusgan. Hana na siya diha. Oh. Oh, di ba? 1-0. First income.
Ah. Abe. Lisura pa di mo hiktan do ay. Ah. Oh. Good size. King size. Oh, di ba? Ana kaayo. Di okay kaayo. Di lami kaayo. Oh. Ana ba? Ana. Oh.